Hi, good morning mga moms. So, straight from the Hong Kong, maaga-aga rin kami nagising. Kasama ko si Britney and Argel. Ngayon na naglalaba. Ay! Ay! Ngayon, punta, punta muna tayo sa likod. Kamustahin muna natin yung kanyang pinapagawa. Babalawan pa yan. <laughs> Wala, babalawan pa yan. Ba, tas ida-dryer. Yeah. Punta na tayo dito sa likod. Kamustahin na natin ang pinapagawa dito sa likod. Kung ano na update, ano na sitwasyon. Biglang laki ng mga ano, halaman. Ang kapal na ng mga ano, umiikot. Hindi na kaya sila mama? Wow! Ah, okay. Yung mga tinanggal pala na bubong sa taas, nilagay dito sa gilid. Ayan. At least napakinabangan pa. And ito naman yung mga railings. Oh, tapos na hanggang sa likod. Ay! Kanina ka pa pala rito? Ay, sliding. Sliding ang parts? Wow. Parang pinakalock.
Sliding window. Sliding lock.
Maaga ka ba rito? Ha? Hmm. Six. Six. Six na, para six thirty yata ako nagising. So, wala pa kayo. Andito na, nauna na pala kayo. Maaga.
Hello!
Ano yan pa?
Ba, panibagong kuan.
Sa...
Kabugo.
Ah, yung project mong bago. Wow. Social may pa-sliding na pala.
Itong artist ang gihatag ko dito ha.
Hmm. Paano, paano? <laughs> Ang bongga, oh. Na, natapos na yung mga bubong. Diba? Ay, yung gilid, yung pa rin yung gilid, yung ano na lang, yung transparent. Tapos dito sa likod.
Uy, kung pabango ka tawong dako.
Pati dito sa likod.
Ay nga halos ay.
Ah, in-extend.
Huwag na siya magpalit, meron siya magpalit lagi kay para kabalo sila sa pagpisi.
Ah, okay na rin pala siya para hindi aanuhin ng ano.
Na naman si driver so na sapatos sa sanina kay kanang mga daot.
Hala, paano yung puno? Aalisin?
Ha?
Aalisin yung puno?
Mat?
Aalisin?
Si.
Yung puno?
Dili na.
Mabuslot ang atok ba?
Ililip.
Mauga man gud kuan. Mauga man gud dili magamit mauga ang ilalom so paggamit mo semento ba nga paggamiton mata. Ay mo to magamit kay
Buta na Brenda.
Kailangan tanggalin, no?
gyapon niyang mga mga ba.
Ma kuha ma sa hangin ma.
Te, paano tong puno mo rito?
Mo to matanggal sa kuan ay litay ka nga. Kuan rami man to ay kanang panapton niyang kuan ba tela. Ang katong natanggal sa mga leather.
Kani oh, yung puno.
Ha?
So, tatanggalin?
Ang alin?
Yun oh, yung puno na yun.
Mahogani? Pwede man tanggalon diya. Ay wala man ay pulos mga mahogani kuno.
Ililipat. Pwede.
Patlo na lang na mahogani oy. Wala kuno nay pulos kay kay dili dili pa kahawid sa mga kuan. Kaya buta man ko sa kandali sa ilani abang ah. one, two, three, five. Putla na lang ilalom.
Sayang. Mm.
Patanggal po na ako ng mga
Ito. Yun yung, yung bubong. Medyo mas malamig-lamig na. Tapos tumaas yung ceiling, ah. Gumanda yung ano, yung bakal. Paspas na siya, oh. Shower muna tayo. Wala. After this, punta na ako sa tindahan ko. Namiss ko ang Momshie G Eatery. Tignan ko kung ano na sitwasyon. Woo! Ito tayo swimming pool. Uy, lalim. Parang lumalim siya. Oh my God. <laughs> Lamig. Oh. Wow. <laughs> Nagulat ako sa lalim. <laughs>
Nakaabay na kasi mama ko.
Mabay dili na ako ganahan kanang ito kwento-kwento din sa mga nahitabo nga nakaibog bitong kuan unsa unsa man. Pero kung ana man god, pwede man gud mo mag-provide og kuan, pwede ta magpatak-patak, ako na bahala sa pagkaon, wala problema Jill no. Kay kabawi man gud sa kuan.
Ang moment mo gud anak god. Nice tayo.
Tagalingi gina mo Jay, maki parehab dagway nimo Jay sa Thailand Jay.
Ay.
Ay sa ni ana dai tirada dai ba nga ni ana di ba?
Ano?
Kadalingi ni mo lang mga tindera. Kadalingi galing Pilipinas.
Unsa man ni? Unsa man ni uy Jay
Mars! Pautang muna ako ng ano nga. Ng dalawang kilong ano. Ah,
Unsa ba gyud?
sabon.
<laughs> Sabon, kinilo, sabon. Ay, uling daw.
Hmm.
Uling. Classmate.
Pautangin mo muna ako.
Unsa man eh? Wow, thank you.
Yan lang.
Wala.
Pasensya na, yan lang. Antay hilo-hilo.
Hmm.
<laughs>
Lasing pa naman ako kagabi. Oh, bulog pa akong ulo.
Eh di nahinog yung ano mo. Matres mo. Sana all. Bun- buntis ka this year.
No, wala eh. Wala. Simbak.
Mm.
Wala. Tagal lagi.
Eh, lang, yan lang naman meron tayo. Utang sana ako ng manok.
Thank you.
Limang kilo. Para quits na tayo dyan. <laughs> Baka no, herbal yan. Kasi, syempre, kapag ano ba, mabuntis ka na, mahiluhin ka na naman.
Huwag ka naman ganyan, Mars. Ikaw, padagdagan mo na naman yung mga sakit sa ulo.
Bye! Hi! I'm back! Dito sa Momshie G Eatery. So, ang init naman dito sa lugar nyo. Ah, sorry, sorry. <laughs>
Tagala ko ni balik sa Bangkok.
Asya lang din pala. Ali na kayo tatlo, dali. Wala kasi si Diday. Ali na ba? Bahala kayo dyan, tagal nyo ha. Ang, ang mahuli, wala na mamimili ha.
Mapago ba? Mapago!
So, andito na sila Ate Vivian, si Michelle.
Ang pasalubong!
Meron kayo pasalubong, pero yan lang talaga. O, tig-isa kayo.
Hoy! Okay lang to, no?
Unsa ni?
Pagtambal lang.
Sa hilo.
Yung ulo.
Kabuhi.
Abi na akong pampaputi dire.
Kabuhi. Ha? Buksan mo kasi. O, buksan nyo. Tapos, tingnan nyo ba?
Simutin ko yan kasi
Yan ang sikat na inhaler doon sa Thailand.
Hindi namin nasasabtan yung pangalan. <laughs>
Ah, importante masisingot. Tapos ito pa, oh.
singko ala.
Ayan naman.
Meng, ganito, ganito na ba katanda yung mga ano mo, Meng? Kailangan
Tindera?
Eh, di ba lagi masakit ang ulo nyo?
na ng mga ban banyos.
Oh, eh, sikat mo
Ito, smell mo.
Kabango. Uy, lumot ay. Lumot ay.
Muning naikuan.
Di ba? Yan yung may mga herbs.
Oo, di ba?
Ano to, Mark?
Uy, lumot kay te.
Oh, di
Salamat.
Makawala sa kabuhi.
ba?
Salamat, Ma'am Si.
Ilan ang rep nyo? Isa.
Wala na kami. Oh.
Ah, wala kayong rep.
Dalawa.
Meron ay.
Hindi, isa lang, Ate Vivian. <laughs>
Isa-isa kayo, Ma'am Si.
Ah, <laughs> elephant.
Yeah!
Ah, na may rep?
Rep
Naa!
Sa, saan? Sa kanila? Sa kanila ka nakikilagay nga na ano natin eh.
Unsa din ni?
Ay, rep magnet.
Ako rin yung chuchay kay Ma'am Si. Eh!
Kulay pink.
Elephant, elephant, elephant.
Ayan, so,
Thank you, Ma'am Si.
Thailand. Bangkok, Thailand.
tapos, et, eto galing Hong Kong, di namin nakain doon.
Kagwapa, oy.
<laughs>
Yeah.
Di na kaya bukas.
<laughs> Tilaw ta, magtilaw ta sa product sa
Oy, kamusta?
Okay lang.
Hong Kong.
Buhay pa din.
Kamusta? Anong balita sa...
Ano pa, may may tinda pa man.
<laughs> Hindi, okay lang. Pero medyo mahina talaga nung last week kasi wala masyadong student
Ah.
Asa asa man karon?
teacher. Nasa Baliwagan lahat kasi may mga may mga competition na sinalihan.
Akong fried chicken.
Ah.
Pero okay lang, nakapag-earning-earning naman.
Oh.
Pero ano?
Ano?
Ay, mo na wala.
Okay naman.
Oo.
Naamoy mo yung ito.
Mamumot oy.
Kani man siya.
Kani wala.
Pero magkakaiba kasi ng flavor yan ito. Kaya iba-ibang kulay.
Mm.
Kani ako meron gamay.
Unsay, unsay, unsay ko.
Kapong ka!
Kap kap kapon
Kapong ka!
Unsay ka pa?
ka. Kapunon ka.
<laughs>
Patay man nagpakapon.
Kapong ka is thank you.
Nagpakapon na ka.
Kaw.
Ah!
Yan.
Thank you. Kapon ka.
Kapong ka. Yan. Pag lalaki daw nagsasabi kap, uh, kapong kap.
Kapon ka.
Pag babae, kapong ka.
Ah,
Kapong ka. Yan.
Akala ko nagbakasyon.
Basta mag-thank you na lang. Uy.
Akala kayo nagbakasyon kayo.
Thank you.
salamat. Thank you, Ma'am Shi.
Nagbasa pala kayo ng dictionary doon.
Thank you, ma'am. She.
Oo.
Ala, humot ni.
Ay. Iyaan, pampahid.
Naman ikuan. Naman ko na sa inile.
Iyaan.
Ay!
Ay, double.
Double-sided.
Yeah, yan ang pang-ilong.
Ito
Yan.
Ka, kapunon ka.
pampahid.
Oh, gikabu gikabuhi man ka.
Nga. Oh, yan. Yan ang gusto mo sa iyan.
Tambal na nimo.
Dagan nagpatambal.
Punta natin si nanay kasi nag-birthday si
Ah.
Ano si nanay?
nanay nung nagpunta kayo.
Uy, namalina man siya wala. Birthday ba ni Sisong di naganda mi gamay.
Berarti may naglitson ba ya siya?
Kaya rin siya diri namalina siya nag-thank you lang.
Kaon ta sa Hong Kong nga pagkaon.
Nagbigay, nag-ano ka? Nagpunta kayo sa kanya?
Wala.
Wala gani.
Mabuang kayo.
Di nay, kuan mo nang ginagmay sa balay mo gud ka birthday na ano ko.
Ng asawa mo. Punta ko si nanay, baka magtampo sa akin. Nag-birthday kasi siya bago kami umalis. So, nagpabili ako ng puto. Regalo ko sa kanya. Ngayon, ito yung pasalubong ko sa kanya. Nay! I have a pasalubong for you. Uh, ano yan?
Thank you.
Amoy-amoy. Sorry ha, di na ako nakapunta ng birthday mo. Happy birthday.
Thank you.
Na natanggap mo yung puto?
Oo.
Oh.
Eh, ay, salamat
Ate!
Ano ito?
Ali!
Ano ito?
Amuyin mo ba? Amuyin mo.
Di baling, di baling bitit?
Tingnan mo. Oh.
Hmm? Yan lang.
Oh, amuyin mo. Yan.
Parang Vicks.
Oh, kana herbal yan sa Thailand, oo.
Parang, thank you, thank you.
Big Oo.
Nakabot mo sa Thailand.
Ate, ah, bigay mo sa sisters mo.
Hala, thank you very very.
Tagi-isa kayo.
Salamat pala dun sa binigay mo ha, kay nanay.
<laughs> Panghurot lang. Natanggap niya?
Oo, natanggap namin.
Tatampo. Sabi ko kasi may lakad ako. Pero magtampo, bigyan kita.
Eh, okay lang na. Thank you sa pasalubong.
Sige. Happy birthday ulit, Nay!
Oo, thank you.
Ay, kano, ah, mm, para iwas hilo.
Di bali, Vicks Inhaler?
Mm. Bagay yan sa imo, ah. <laughs> Happy birthday ulit!
Ay, thank you. Thank you, Ma'am Si.
<laughs> Mula na ng ating um, lunch break dito sa ano sa ating eatery. So, buhay pa rin yung ating hairpin. <laughs> Sana marami tayong customer ngayon para mabawi natin. Actually, okay naman daw yung sales last week, pero yun nga, syempre dapat makabawi tayo for this week. So, see you later mga ma'ams! Just say na ulit sa sa iba pa natin mga videos and vlogs. Remember, don't skip the ads. Bye-bye!